Wala tayong pakialam kung sa loob ng pasok na lang nila. Pasok nyo na lang yan. Kung pasok kanino yan? Kunin nyo na! Kunin na yan!
Uy, ako, namiss kita. <laughs> Aji, oh! Oo, Onyx tayo mga kayon, ha. Kasama natin ang DPSQRT. Oh, mga kayon, Onyx, pangatlong araw na pala ito. Hindi tayo nakapagsubaybay. Pero ngayon, nakapagsubaybay tayo. Pangatlong araw talagang kinukulit ang Onyx Zobel Roxas. Ito ang boundary ng Maynila at saka na Makati. Kasama natin DPSQRT team, syempre headed by Sir Rafi Ocampo. Ito nakikita niyo mga makikisig na to, eh talagang piling-piling-piling kawani ng mga DPSQRT, mga mahuhusay at ang mga bata-bata pa. May mga kasama rin tayo mga MTPB, sila na yung nagticket kanina. Ang dami nang tinikitan doon, mga nakahalambaran, mga jeep, mga sasakyan, natikitan na nila yan. Nadali na yan, no? Binabaklas lang ng DPSQRT team. Again, malimit na malimit to. Ito, Onyx Street na to. Malimit na malimit tong lugar na to dahil kita nyo naman, no, yung mga basura nila, oh. Hindi na yan basurang bahay, eh. Basura na yan ng ano, ng mga scrap-scrap.
Mukhang dito tayo papasok sa Onyx. Ito ang kinakatayuan natin, Onyx Street, corner Zobel Roxas. Talagang isa sa mga makukulit at maraming pasaway itong lugar na to. Pero ganun pa man eh, andito pa naman ang mga kawani ng IskoMoreno, ng ating mayor eh. Kaya talagang bakbakan.
Oo, basta nasa maayos lang. Basta maayos na yung ano nyo. Hindi kayo magagambala, di ba?
Oh, may kasama rin pala tayong mga smart. Special Mayor's Reaction. Police natin. Naglalakad ka.
May electric fan, may electric fan.
<laughs> Si Engineer Saing pala, nandito pa rin. <laughs> Nadali na rin mga tambak-tambak dito oh.
Mga basura binibigay sa amin, sa pinapasok ng bahay nila yung mga basura eh. Basura nila yan.
Uy, baka mga pala may mga ano. Ano pala? Baka may magtanong ha. Hindi po kumukuha ng basura ang clearing team. Oo, meron pong proper waste management na kumukuha ng basura. Yan ay iba kung walang iba, kundi ang Leonel. Pero ang mga DPS, hindi po kumukuha ng basura yan, yung mga basurang bahay, ha? Sama rin pala natin Engineer 5, District 5. Uy! Binanatan. Ay, ayan na. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Doon nagsimula yung dog style. No? Sa aso. Pucha, puro tayo rito, ha. Kala ko pa naman kung ano.
Ma'am! Ano po ba niyo? Yung kulay itim po. Ay, doon sa Office of the Mayor. Sorry na lang po. Sa Office of the Mayor po, pabalik-balik tayo.
Ilalim, ilalim, ilalim.
Kaya nga po, naya kasi. Takip, takip. Kayo sa ano,
Rai! Rai! Ano kaya? District 5? Rai! Ginawa ni boss? Oh, ano to? Hindi mo pala inalis.
Dito pa rin tayo sa buong kahabaan ng Onyx. Onyx Street. Kasama natin syempre yung mga magigiting na ano natin, na mga clearing team. District 5 Engineering DPW, siyempre headed by Engineer Saing, kasama natin. Siyempre DPSQRT, kasama rin natin yan.
Tabi niyo na yan, tabi niyo na yan. Sa loob daw ba, Junior eh? Ha? Sa loob daw. Wala tayong pakialam kung sa loob na, pasok na lang nila. Pasok nyo na lang yan. Pasok na lang yan. Kunin nyo na! Kunin na yan!
Ito, 5 to kay Engineer Saing. Ayun tayo, doon tayo. Mamaya, ha, kay Saing, para makabalik tayo. Oh, may nagsabi daw doon, pati daw sidecar, kinuha. Eh, nasa bangketa naman kasi.
Basura, basura niyo, pasok. Ito, kuya. Ano ba yan, oh? Ito. Ay! Dinadaanan niyo lang, oh. Dinadaanan niyo lang. Ano to? Ano to?
<laughs> Mamaya.